Sa tugtugin sa TikTok na Jumbo Hotdog. Diskarte nyo kung paano nyo sasayawin ng Jumbo Hotdog habang sinasayawan si Ate Gay. Okay? Bahala na kayo kung paano diskarte nyo sayawan si Ate Gay. Mas gusto ni Ate Gay yung talagang mas maano siya, ha? O, ikaw.
Oh, manghihingi tayo ng papremyo kay Mayora. Nandiyan si Mayora?
Hi, Mayora!
Mayora! Hello po!
Magandang gabi po.
Oo. Kasi siya may hawak ng go.
Okay. Okay, Mr. Pogi, number 1, tugtog.
Parang may amoy. <laughs> Hindi, mabango.
Mabango.
Uy, thank you.
Kuya, huwag kang pakalat-kalat. Daming cellphone dyan.
Dito ka lang. May mawala dyan, ikaw pagbibintangan, bahala. Okay.
Okay, Mr. Pogi, number 2. Yung mga sayaw mo, parang ang pabayang naman. Ano ba sabi mo, Ate Gay?
Parang ano, may sayawan sa plaza.
Oy, nagre-rehearsal, oh. Taka na, nag-stretching pa siya.
Okay.
Mr. Pogi, number 3.
Hayop ka, papatayin mo si Ate Gay. Sira ulo ka.
Ginawa mo ba itong ano? Sogo?
Ano naramdaman mo, Ate Gay?
Ang sarap eh.
Ayop ka.
Ano ba yun?
Okay ka lang ba? Ano naramdaman mo? Nalibugan ka ba, Ate Gay? <laughs> Ah, ito na. Sa palakpakan ninyo, malalaman kung sino ang mananalo. Ibig sabihin, pinakamalakas sa palakpakan, siya panalo. Tandaan po natin, huwag po natin pairalin ang awa. Kailangan po ni Ate Gay yung tama. Okay. Mr. Pogi, number 1.
Mga 42.
Ilan, Ate Gay? Mr. Pogi, number 2. Wait lang, wait lang ha. Hindi pa attentive ang lahat. Hindi po natin, wag po tayo matakot ha. Wag po tayo matakot. Bumoto po tayo sa tama ha.
Okay.
Ligtas po ang mga pamilya natin. Huwag po kayong matakot.
Mr. Pogi, number 1! Number 2! Ay, mukhang number 2 panalo.
Number 1! Number 2!
Number 3!
Okay. Nabago na po ang rules. Nabago na ang rules.
Ano na?
Ayon kay Mayor, binago na ni Mayor ang rules. Pinakamahinang palakpakan ay pinakamahinang, pinakatahimik, yun ang panalo. Pinakamaraming palakpakan, talo.
Okay, ulitin natin.
Panalo, okay?
Pinakamalakas,
Talo. Pinakamahina, panalo. One!
number 1! Number 2! Number 3! <laughs> Talaga.
Kiss muna kay Ate Gay. Maraming salamat.
Ay, thank you. Sandali. Ayun, si Mayor, oh.
Oo.
Oh, bibigyan ng premyo.
Bibigyan daw sabi ni Mayor.
Oh, bibigyan ka ng premyo. Halika, tawag ka ni Mayor, sandali.
Yan. Ay, mamaya ka na.
Mamaya.
Mamaya ka na.
Si Kagawad, oh.
Ito muna. Mayor Arturo Valdres. Palakpakan natin si Mayor Arturo.
Oh!
Yan. Oo. Yung kamay.
Si Kagawad!
Diyos ko, ayan.
Oh!
Oh.
Ikaw!
Ay.
Ay! Meron kang 2,000!
Ay, 2,000! Oh, grabe.
Oh! May pambili ka na ng sabon!
Diyos ko, bumili ka ng sabong pampaputi, ah. Ay, salamat sa inyong dalawa.
Oo, pero ang gusto talaga ni Vanessa, si Kagawad.
Thank you. Oo, si Kagawad. May gagawin na tayo.
Oo, kaya ang mangyayari, kakanta ako, may gagawin kayong dalawa. Maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat.
Ano gusto mong sabihin kay Mayor?
Maraming salamat po, Apo Mayor. Thank you po.
Ikaw, salamat. Oh, kiss.
Thank you, Apo Mayor. Amin kadakayo amin na po. Thank you.
Oh. Maraming salamat.